Good morning! Hello po. So yun, nakabalik ako dito kung saan dito kinuha yung aming tubig. And then, medyo malayo to. Ga- ah, galing dito papunta doon sa amin. Ah, ah, mga dalawang, dalawang ano pa, dalawang maliliit na bundok ang dinadaanan nitong tubig na to. Ganito lang siya kaliit. Oo, pero ilan, ilang bahay ang nabubuhay nito? One, two, three. Da, tatlo. Tatlong bahay ang sinusuportaan nitong tubig na to. Sobrang tagal na niya. Hindi pa pinanganak ata yung mga magulang ko. Talagang ano na to, uh, source of water na namin to. Mm-mm. So hindi lang, yun nga, yung kung nabubuhay pa yun si Yoyo Hini, yung pinakamay-ari, anak ng pinakamay-ari ng lupa na to. Yung plano niya is, yun nga, ipasemento sana namin. Pero alam niyo po na hindi ganun kabilis magpasemento ng ganitong tubig. Kasi kami sa bukid, meron kaming mga paniniwala na uh, alam naman talaga natin na may mga ganitong lugar, may-ari ng tubig. So, kailangan nating magpaalam. So, yun nga, yung plano namin ni uh, yung hindi pa namatay si Yoyo Hini. Yoyo Hini, kung nandito ka man Yoyo Hini, gumawa ako ng video. So, yung plano namin ni Yoyo Hini ay magpatawag kami ng isang quack doctor para patingnan ito. Ang tawag doon sa ang tawag ang tawag doon sa amin, ugba. So paugbahan, paugbahan namin siya para ayun nga, ipapasemento sana namin para mas marami yung ano, pero hindi na natuloy kasi nga namatay si Yoyo Hini last year, last year ata yun. So kung nakikita ninyo dati, dito kami naliligo. Kasama ko dati si Makoy. Oo. So yun. Napakasimple lang talaga yung tubig namin. Kaso lang, hindi siya ganun karami. Kasi nga, yung bundok dyan, yung bundok na kinukunan ng galing ang tubig na yan, dyan lang naman. Mm-mm. Hindi siya ano, hindi siya ganun kalayo. And, yes, nakabalik ulit ako dito. Yan yung original na daanan namin. And then, yan yung shortcut dyan papunta sa amin. Tapos, yung nasa tuktok ng bundok na yan, tuktok niyan, ay yung kalsada papasok sa amin. So, ganun day. So, ang yung kalsada naman na barangay road, nasa, nasa taas. Kung saan dyan ako dumaan papasok dito kasi mahihirapan ako pag dyan ako dadaan. Kasi may daanan dyan, yun, dyan, dyan, ano, mabangin. O, di ba?
As in, sobrang memorable talaga ang ang lugar na to. Kasi yun, yun nga, hindi pa pinanganak yung mother at father ko. Tubig na to, dito na kinuha talaga yung uh, source of water namin dati. Kasi yung bahay namin dati dyan, oh. Ayaw ko lang pumunta doon kasi nahirapan akong umakyat. Or nahirap, hindi, hindi, hindi ako, oh tama, nahirapan akong umakyat. Kasi ano nga eh, matarik. At itong lugar na to medyo medyo nasa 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 ah uh, tawag doon. Medyo ma malamig. Kaya may nabubuhay dyan na lansones. Lansones yan, oh. Lansones yan. Tapos yan is kakao. Papunta doon kakao. Dati talaga may kakao na to natanim dito. Tapos dito dati ay puno to ng ganong gabi. Yung gawing ano ba, yung gawing gawing ano, laing. So yung mga gabi na yan. So dati dito kami nangunguha ng uh, talbos ng gabi na gawin naming ulam. Pero ngayon konti na lang eh. Kasi iwan ko lang kung sino ang nag-alaga nitong lupang to. Hindi ko alam. Or baka si Kuya George ang nag-alaga ng lupa na to. Bibi! Mga, yung mga alaga ko na wala na. So ayun, pinapakita ko lang sa inyo. At least nakabalik ako dito, no? Kasi nga, ang lugar na to is talagang memorable sa aking pagkabayot. Yan, ang daming ano, daming gabi. So, ganun. At meron ditong kawayan. Dati, dito kami nangunguha ng yung, ano ba, yung dabong. Yan o. Yung, di ba maka, makain yon, magiging ulam yon. Tawag doon sa amin dabong. Yung kawa, bamboo shoot pala, bamboo shoot. Tapos, dyan oh, dyan sa, dyan sa, yan yung kalsada. Dyan ako galing, dyan ako dumaan. Oh, dyan ako dumaan, papunta rito. Kasi, hindi ako nahihirapan dito. Tapos, ito yung talagang ano namin. Ito yung, dito kami dadaan dati galing sa bayan, papasok dito. Di ba? Napaka-quiet place and nakabalik ulit ako dito para ipapakita sa inyo yung source ng tubig namin, kung saan siya galing.
At napakatahimik na lugar. Sobrang tahimik. Na masasabi mo talaga na there's no place like home. So dyan yung daan namin. Paano pa, pa, pauwi. Or pas, papasok and pauwi. Yan, maraming ano dito, maraming badyang. Badyang yan. Or elephant. And dito na yung mga alaga ko, day. Saan man kayo galing, baby? Saan man si Pfizer? Ha? Saan si Pfizer, baby? Ha? And Pfizer! And ito, Pfizer is coming. Ayan, ang dalawa kong security for, ang dalawa kong security personnel. Ayan. So mga mangga yan. Dati wala pa yan. Oo, kasi mabilis tumubo yung mangga. Ang daming mangga dito na. Yung mangga ba na? Ah, yung Indian mango. Ah. Ah, baby. <laughs> Saan man kayo galing, baby, ha? Saan man kayo galing, ha? So, yan yung bahay ni Yoyo Hini. Diyan siya, nat- diyan siya matulog dati bago siya namatay. Kasi ano siya eh. Meron siyang asawa, pero naghiwalay sila sa asawa niya. Tapos diyan, diyan na yung bungad, diyan na yung kalsada. Papasok dito. Tapos meron ditong mga manok na iniwan si Yoyo Hini at ang nagpakain yan si Kuya George. Ano, ano siya, poultry. Tapos dyan, mga mais. Yung bahay namin dyan, oh. Dyan. Dyan yung bahay namin. Tapos may may mga tao na dito na nag uh, nagtanim ng mais. So yung mga mais na yan. Iwan ko lang kung sinong nagtanim ng mais na yan. Tapos yung sa amin naman, doon sa kabila. Mga dalawang maliit na bundok pa yung dadaanan. O tingnan nyo. Yung tubig namin kung saan ako galing, 'di ba? Ganun lang yun kaliit, no? Or ganun lang yun, hindi naman ganun karami. So yun, ginawa ng paraan ni Nonoy Turoy para makapunta doon sa amin sa pamamagitan po ng uh, paggawa ng yung hose ba? Hose pa more. So di, dati, ito yung ano namin, ito yung sakahan namin dati. Ngayon, iba na yung nagsaka. Kasi, yun nga, Yun, yun, yun sana dati ang gustong magiging ano ni ng father ko. Yung iano niya ba na ibigay sa amin. Pero hindi pumayag ang may-ari kasi nga maganda yung lugar dito. Kaso lang hindi siya overlooking. So diyan ako dumaan, diyan ako, yung kalsada na yan diyan eh. So buti na lang hindi din ganun yung, hindi dito yung binigay na share ng may-ari kasi nga hindi overlooking. So maganda pa rin doon, doon sa binigay nilang share sa amin. Doon sa kabilang, doon pa sa kabila eh, sa, sa kabilang bundok. Kasi overlooking. And masasabi mo talaga na perfect spot for overlooking pa more. Saan ako? May daan ba dito? I don't know. Pabalik ako. Ayaw kong ano sa mais. Kasi yung mais makati. Dito na ako. Babalik na lang ako sa ano. Daming manok. Bibili ako. Bibili tayo para gawin nating ulam. Ang daming manok. Mga Bisaya talaga, native. Native chicken. Maganda maglakad ngayon. Timing na hindi siya ah, walang makulimlim, pero hindi malakas yung hangin at walang ambon. So this place really reminds me sa aking pagkabata. And talagang dito kami namuhay. Dito kami nagsaka. Hanggang ngayon, ilang taon na ako. forty-four years old na ako, day. And syempre, babalik ka rin. Babalik ka rin. Kay tagal, kay tagal ko nang nawala. Overlooking dito pero yun lang makikita mo. Kunti lang. Mga dalawa kong alaga na una. Yan yung, ito na yung ano, kalsada. Ayan si Astra and si Pfizer. Ito yung maisan. Yung mga mais dito, kailangan talaga ng fertilizer para mabuhay. At Okay. Okay. Ayan, dito na. Tapos, nakikita niyo yung nasa kabila. Yung may mga fog. Tapos may tuktok ng bundok. Yun ding ibang tuk, yun yung, yun nga, yung five hectares na lupa na nabili ko. Yun yun, doon, tuktok din ng bundok. Maganda din doon. Doon muna tayo. Check muna natin yung mga beans. Ang laki ng ano ng mais, oh. Mais. Okay. May buyog, ay. Walking. This is the best place for walking in the morning. Kaso lang mamaya pagbalik ko, ano yan dyan eh, paakyat. Yung mahirapan na tayo. Pero dahan-dahan lang para ma-exercise ang ating kalamnan. Hala! Pwede na pala ito. Ayan oh. Oh. Mamaya bibili ako nito. Yan oh, ito yung sinasabi ko na ano na na beans. Tapos ang daming ano dun. Ano yan? Ele- elephant ear. Ang daming, iiwan ko lang elephant ear ba yan or Thailand or Badyang. Babalik ako dito mamaya, Jai. Mag-harvest ako at bibilhin ko lang. Kasi hindi man ito sa amin. Yan oh. Ito yung tinatawag na tinduganay sa amin. Ganito oh. Ganito lang siya ka, ganito lang siya kahaba. At masarap ito. Ah, masarap ito anuhin ng malunggay. Narinig niyo yung ano ng biik. Mamaya babalik ako dito. Itanong ko muna kay Nonoy Turoy kung sino ang may-ari ng ano na to, ng ng farm na to. Oo, para makaano tayo, maka makabili ako ng tinduganay. Tinduganay ang tawag nito sa amin. Tinduganay. It's an it's a beans or para siyang Baguio beans. Tapos yun, ayan. Yun yung overlooking. Pero hindi maganda dito is overlooking. Mas maganda doon. Doon sa buk, sa ano namin, sa tuktok ng ano na. Okay, di ba? So diyan ako dadaan mamaya.
Diba? Napakagandang place for walking session pa more. Ayan, oh. So ayan, yan nakita ko na ulit yung fog. So fog yan. So ting kita niyan yung tuktok ng bundok na yan. Yang ano sa ano ko sa yon hintuturo ko. Yan yung tuktok din ng lupa ko doon sa kabila. Maganda din yun. Hala, may bayabas doon, day. Kita niyo yan, day. Puntahan natin, day. Bayabas yan, day. Meron akong nakita na pwede nating i-harvest. Pues, let's go. Ito bayabas to. Pero wala siyang, meron siyang bunga pero mga maliliit pa. Dati, hindi pa to farm dito eh. Sobrang ang daming bayabas. Kaya pag nagpunta kami sa paaralan, punta kami sa paaralan, no, pag uwi namin sa hapon, dito kami mag-harvest ng mga bayabas. Uh, wait, kita niyo yon? Yung, yun, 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 yung party na yan dyan. Yan yung ano, yan yung, yung dulo niyan, papunta doon. Yan yung bahay kubo namin. Medyo malayo, no? Dalawang ano pa, dalawang maliliit na bundok yung dadaanan. Kaya pwede na may shortcut dyan, pero ayaw kong dumaan sa shortcut kasi nga bangin. Oo. Dito ako dumaan talaga sa barangay road para hindi ako mahirapan. Uy, tara na. Mag-harvest muna tayo ng ano, ng guava. Guava na best. Sana hinog na yan. Hinog naman ata yan. I'm not sure. So yan oh. Babalik ako dito mamaya para bibili ako ng beans na to. I'm not sure kung, hindi ko alam kung sino ang may-ari ng beans na to. See you later. Once again, walking session dito sa aming bukid.